Good morning mga sisilab. Nagyaya si M, nakakain kami sa labas kasi birthday ko daw. Eh, alam niyo naman pag birthday ko lagi gusto niya special yung kakainin ko.
Wow. Wow.
Tapos yan yung mga in-order namin mga sisilab. Talagang gusto talaga niya yung mabusog ako sa aking birthday. Eh hindi ko naman siya mahindian kasi yan yung lagi niyang i-treat sa akin tuwing may birthday. At dinadala talaga ako sa masasarap na pagkain.
Wow.
Yan kasi yung gusto niya, yung maano ka, mabusog ka talaga tuwing may birthday.
Wow.
So sinamahan ko siya mga sisilab kahit kumain na ako kagabi ng yakiniku.
Wow.
Pero ayaw ko rin sabihin sa kanya kasi nagagalit yan kapag ganyan, magreklamo ka. So sumama ako, so umorder talaga ako ng masasarap na pagkain. Lalo na yung ano, yung noodles sa Korean.
Wow.
Gustong gusto ko yan mga sisilab. Napakayami talaga yan. At isa pa, hindi yan nakakataba.
Wow.
Kaya pag kumakain ako ng yakiniku, yan yung lagi kong ino-order.
Wow.
Tapos ang nabayaran namin, mahal, grabe. Buti na lang may discount ako dahil birthday ko. May nakalagay sa ano sa point card na happy birthday. So doble yung discount namin.
Wow.
So ang sarap ng kain ko talaga, grabe. Thank you Lord dahil birthday natin. Another year, another blessing. So ayan si M, nagyaya din siyang pupunta daw kami doon sa sports kasi bibilhan daw ako ng regalo.
Wow.
Nabigla naman ako dito sa entrance, may nakita akong bear na nakatayo dyan sa labas.
Wow.
Ito po yung ano, tindahan mga sisilab. Konti lang talaga yung mga tao dito dahil mahal talaga dito yung mga bilihin. So ang gusto ko naman, yung gusto kong bilhin talaga, yung sapatos na napaka gusto ko talaga, matagal ko na siyang gusto.
Wow.
At ngayon ko lang siya mabili dahil si M na talaga ang nag-offer na bibilhan ako ng regalo.
Wow.
So ayaw ko namang pumili ng mumurahin, charot. Yan talaga yung gusto ko talaga mga sisilab na sapatos. Impas na si M magreklamo talaga nito dahil ang mahal niya.
Wow.
Air Max. Air Max Nike mga sisilab.
Wow.
Ah, super mahal talaga nito mga sisi. Umabot pa naman ng ten thousand.
Wow.
So dahil yan ang gusto ko, sabi niya mamili daw ako ng isa lang.
Wow.
Kahit isa lang daw dyan ang iregalo niya sa akin. Ang akala ko naman marami yung kukunin ko. <laughs> Yung pala konti lang, isang piraso lang. Dahil isa lang yung gusto niyang bilhin sa atin, pinili ko na yung pinakamahal mga sisilab.
Wow.
At wala na siyang magawa dahil yan yung gusto kong bilhin talaga. Yung Air Max Nike nga shoes. So tamang-tama may suotin na ako ngayong ano, summer dahil mahirap po dito sa Japan pag namamasyal kayo.
Wow.
Hindi ka pwedeng mag-heels talaga mamasyal dito sa Japan dahil puro lakad talaga siya mga sisilab. Tamang-tama din mga sisilab yung sapatos na to ay para sa lakaran tuwing may lakad tayo.
Wow.
At yung suot po natin mga sisilab, hindi po ako nakapanty dyan ha, naka-short po yan, baka akalain nyo. May short po yan mga sisilab. So sinukat ko na yung sapatos kung tamang-tama ba yung size niya. So tamang-tama din siya mga sisilab. Marami pong mga stock mga sisi, iba-ibang kulay.
Wow.
So lang si M, ayaw niya yung ibang kulay daw, gusto niya puti kasi bagay daw suotin kung ano yung pantalon na isusuot mo kaysa iba-ibang color na pangit daw tingnan.
Wow.
Yan na lang yung puti ang napili ko mga sisilab. So no choice tayo dahil nakatingin din siya kung maganda ba sa atin o hindi.
Wow.
So ayan mga sisilab, sa sobrang ganda ng sapatos, hindi ko na siya binitawan. So yan na yung pinili natin.
Wow.
Kasi ayaw ko nang pumili ng iba. Nakakalula mga sisilab, super dami talaga ng mga sapatos dito. Kaso lang konti lang talaga yung mga customer nagpupunta dito sa sobrang mahal pa na.
Wow.
Ayan na, binigyan na ako ng dalawang lapad para magbayad daw ako sa counter.
Wow.
At thank you so much sa regalo mo. Yan, tuwang-tuwa ako mga sisilab dahil hindi ko akalain na makakuha ko.
Wow.